Sa tatlong ingredients nga lang mga mare, nakagawa ako ng napakasarap na dessert at sigurado akong magugustuhan to ng mga anak natin sa bahay. At perfect din to pambaon-baon nila sa school. Hi mga mare, another mini vlog ni Musbi. For today's video nga ay gagawa naman tayo ng napakasarap na dessert gamit lang ang tatlong ingredients na to. Tatlong cream o nga lang din po pala yung gagamitin natin dyan at syempre mga mare, tatanggalin natin yan sa may plastic niya. Bakit gusto nyo bang kumain na may plastic? Syempre hindi, di ba? Hindi yan kasama sa kakainin natin. Itong manual na rin po pala yung ginamit kong panggiling dyan. Alam ko naman pangbawang at sibuyas lang yan dahil nga po pala desisyon ako sa buhay. Syempre for the go ang person nyo dyan. Kung wala naman kayong manual food processor mga mare, pwede nyo namang pukpukin yan. Syempre yung nagiling-giling ko na nga siya dyan mga mare, inilagay ko na rin siya dito sa may malinis na plato. Medyo nahirapan nga ako ng very very light dyan mga mare dahil nga po napakaliit lang ng aking panggiling. Next naman nating ilagay itong condense. Dahan-dahan lang din pala sa paglagay mga mare at huwag nyong ibuhusan lahat para naman hindi kayo masaktan sa huli. Halu-haluin nyo nga lang siya dyan mga mare at pag naramdaman nyong kulang pa yung ibinuhos nyong pagmamahal este ng gatas, mag-add ka pa. Syempre ginamit ko na nga rin po pala ang aking kamay na bakal dyan. Huwag kayong mag-alala at may gamit naman akong plastic, si Beshi Wap. Nag-add na rin po pala ako ng isang sachet ng Milo dyan para mas masarap ang kakainin nating dessert mamaya. Habang bino-voice over ko nga to mga mare, eh, talaga namang takam na takam na ako at parang gusto ko na siyang kainin at papakin na lang dito. Minasa-masa ko nga lang to mga mare hanggang sa mag-form ng parang clay. Yung ganyan na nga po pala yung itsura niya, eh pwede na yan. Naglagay na rin po pala ako ng isang Milo dito sa isang malinis na lalagyanan. Yan din kasi ang gagamitin natin pang coat at kumuha na rin po pala ako ng maliit yan at pagugulungin lang natin siya sa ating mga palad. O mga mare, sanay na sanay ka dyan kaya wag kang ano. Ako nga di ko mabilog to, ay hindi naman kasi ako sanay mambilog ng tao. Mampektos pwede pa mga mare. Kumuha na naman ako at pagugulungin ko na naman siya sa aking mga palad dyan. Ginamitan ko na nga yan ng plastic kasi baka mamaya kung ano naman nasabihin nyo sa akin kung kakamayin ko yan, diba? Habang nagbibilog nga tayo dyan mga mare, gusto ko nga sana mag-shoutout muna dito sa aking mini vlog. Kaya lang hindi ko naman alam kung ano yung eksaktong pangalan at apelyido ng isya-shoutout ko dito. Yawa naman mga mare. Sa susunod kasi pag mga ganyan mga mare, sabihin nyo yung mga pangalan nyo. Hindi yung shoutout lang ha. After fifty seconds mga mare, eto na nga po pala ang ating dessert. O diba napakasarap niyan. Kaya kung ako sa inyo mga mare at kung may mga sobra-sobra pa kayong gatas-gatas dyan sa bahay nyo, gumawa na kayo kaysa naman mamili-mili pa kayo sa labas. Kaunti lang din po pala yung nagawa ko dyan dahil nga po tatlong plastic lang ng cream o yung nailagay ko. Kaya sa susunod dadamihan ko na para hindi naman ako nabibitin sa kakakain ko. Salamat sa panonood mga mare. Kayo anong dessert nyo o anong merienda nyo for today's video? Sana natakam ko kayo. Hanggang dito na lang mga mare. Salamat sa panonood. Bye-bye!